Magandang araw, mga munting ilaw!
Magandang araw mga munting ilaw!
Kamusta kayo mga bata? Ako pala si Kuya Harvey.
Ako naman si Ate Dindi.
Ako si Ate Jo.
Kuya Jed, ang itawag niyo sa akin.
At Ate May naman ang sakin.
At kasama pa rin natin ang ating mga kaibigang puppets na sina Sebi at Bekoy.
Pati na rin ang ating puppet na si Monty.
Kaya't handa na ba kayong makasaya sa amin?
Halina kayo!
Makinig at may kanta! Matuto at makisaya!
Welcome sa Mga Munting Ilaw!
Mga munting
Jesus Christ is my friend.
We like sheep have gone astray. Everybody wants to go their own way. But Jesus knows our every move, and He came to rescue me and you. Our God proves His love for us is what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day, each and every day. All have sinned and fallen short of the glory of our God and Lord. But Jesus came to seek and save all who call upon His name. Our God proves His love for us is what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day, each and every day. He is the one who loves us more, more than we could ever imagine. He is the one who loves us more and more and more. We like sheep have gone astray. Everybody wants to go their own way. But Jesus knows our every move, and He came to rescue me and you. Our God proves His love for us is what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day. Our God proves His love for us. It's what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day, each and every day, each And every day.
Hi kids! Sana mabuti kayo ngayon. Sige nga, sino sa inyo dito ang maraming kaibigan? Wow! Kasi 'di ba masaya kapag marami tayong friends. Pero, paano kung merong tao na iba sa'yo? Halimbawa, yung classmate mo na pinakamakulit sa school. O kaya naman, ay yung kaklase mo na lagi ka nalang iniinis. Eh paano kung hindi siya Pilipino? Kakaibiganin mo pa rin ba siya? Tara at makinig kayo sa aking kwento ngayon at sabay-sabay tayong matuto. Siya si Cornelius. Siya ay isang sundalo o centurion. Siya rin ay isang Italiano. Pero kahit hindi siya Israelite, ay may takot siya sa Diyos at palagi rin siyang nananalangin sa Panginoon sa langit. Talagang mabait na tao si Cornelius dahil palagi rin siyang tumutulong sa mga mahihirap. At mabuti talaga siya, kaya't kahit hindi siya Israelite, ay narinig ng Panginoon ang kanyang mga panalangin. At sinagot ng Panginoon ang kanyang mga panalangin ni Cornelius sa pamamagitan ng isang anghel na mula rin sa Panginoon. Inutusan ng Panginoon ang anghel na magpadala si Cornelius ng mga kalalakihan sa Joppa para hanapin si Pedro. At sasabihin naman ni Pedro kung anong dapat gawin ni Cornelius pagdating nila doon. Pero kids, kilala niyo ba kung sino si Pedro o Peter sa Ingles? Tama! Si Pedro ay isa sa mga apostles ni Jesus. At si Jesus, kagaya rin ni Pedro, ay isang Israelite. Pero alam niyo ba kids na nung unang panahon, ayaw ng mga Israelite na makisalamuha o makipagkaibigan sa mga tao na hindi naman nila kalahi. Naku, paano na yan? Eh, hindi naman Israelite si Cornelius. Kakausapin at magpapakita kaya si Pedro sa kanya? Isang araw, habang nananalangin si Pedro, ay may ipinakita sa kanya ang Panginoon na mula sa langit. Isang malaking kumot ang nagmula sa langit na mayroong laman na iba't ibang klase ng hayop na may apat na paa. Merong aso, may kabayo, may baka, at may baboy. At marami pang ibang klase ng hayop. Pero alam niyo ba kids na nung unang panahon din ay hindi kumakain ang mga Israelite ng ganitong klase ng hayop? Kasi para sa kanila, madumi ito. Naku, paano na yan? Paborito ko pa naman ang pork chop at adobo. Kayo rin ba, kids? Paborito niyo rin yon? Pero para sa mga Israelite ay madumi ang ganong klase ng pagkain.
Bakit kaya ito pinakita ng Panginoon kay Pedro?
Pedro, nakita mo ba ang mga hayop na ito? Pumili ka at kainin mo ito.
Ho, Panginoon, kakainin ko po ang mga hayop na ito? Mali po ata ito, Panginoon. Dahil hindi po kumakain ng mga Israelita ng mga hayop na marurumi.
Kung ito ay pinili at nilinis ko na, ay hindi mo na ito dapat tawaging marumi.
Ginamit ng Panginoon na halimbawa ang mga hayop na ito para ipakita kay Pedro na ang pinili ng Panginoon at nilinis na niya ay hindi dapat tinatanggihan o iniiwasan. Kagaya na lamang ni Cornelius, kahit na hindi siya Israelite, ay ginamit pa rin siya ng Panginoon. Kaya naman dapat makipagkita si Pedro kay Cornelius. Sa tingin niyo ba, kids, nakipagkita si Pedro kay Cornelius? Tama! Nagkita nga silang dalawa at naging magkaibigan si Cornelius at si Pedro.
Tunay nga na ang Panginoon ay hindi nagtatangi at hindi tinatanggihan ng kahit na sino. Tignan mo, kahit na tayo ay hindi magkalahi, ngayon ay magkaibigan na. At kasama ko pa ang iyong buong pamilya. Cornelius, nais kong ibahagi sa iyo ang tungkol kay Hesukristo at kung papaano siya ay ang ating tagapagligtas.
Maraming salamat sa iyong pakikipagkaibigan, Pedro. Ako at ang aking buong pamilya ay handang makinig sa mensahe mo patungkol kay Hesukristo.
At dahil dito, ay nakilala ni Cornelius, pati na rin ang kanyang pamilya, ang Panginoong Hesukristo. At nung mismong araw na yon, ay tinanggap nila si Jesus Christ. Napakaganda ng story natin ngayon, hindi ba, kids? Ang ating Panginoong Jesus ay walang tinatanggi at walang tinatanggihan. Jesus Christ is our friend and He loves us.
Magandang araw, mga munting ilaw!
Magandang araw, mga munting ilaw! Hi, Bekoy!
Hi, Sebi!
Oh, kumusta ka na?
Naku, ang saya-saya ko. Kasi alam mo ba, nakain ko ngayong umaga ang paborito kong sinigang!
Wow!
<laughs>
Sinigang! Paborito ko rin kaya yan. Mukhang pareho tayo ng paborito ah. <laughs>
Naku, kung ano, ah, ako ang favorite kong kulay ay orange.
Ay, ako naman, ang favorite ko ay violet. Obvious ba?
Ay, talaga?
<laughs>
Oo nga, no. Ah, ako, ako, ang, ang paborito kong damit ay, ah, ito lagi ko sinusuot!
Yan, yan, yung suot mo. Lagi mo kasi suot yan. <laughs> Ako rin, ito rin yung paborito kong damit eh.
<laughs>
Kaya pala mag-best friends tayo.
Halata ko nga eh.
Marami tayong favorites eh.
Pero alam mo ba, meron akong kilala na walang paborito.
Mm. Walang paborito?
Mm.
Sino? Ah, bagay ba to?
Ay, hindi.
Lugar?
Eh,
Ah, uh, pagkain?
Eh!
Pangyayari?
Hindi.
Tao?
Hmm, pwede.
Ha? Eh, mukhang mahirap sirit na, hindi ko alam eh.
Siyempre, ang ating Panginoong Jesus, wala siyang paborito.
Ay, tama! Kagaya ng kwento natin kay Peter at Cornelius, di ba?
Oo, napakagaling talaga ng ating Panginoon.
Mm-mm.
Kasi tinulungan niya si Peter na maintindihan ang kanyang plano.
Tama! Pinaintindi ng ating Panginoon kay Peter na kahit sino at ano pang lahi ay pwedeng maligtas dahil siya ay walang pinipili. Lahat tayo ay mahal niya.
Wala talaga siyang paborito. Lahat tayo ay tanggap niya kahit sino at kahit saang dako pa tayo galing.
Mm-mm. Siyempre naman. Dahil uh, mahal tayo talaga ng ating Panginoon eh.
Siyempre, siyempre naman.
Mm, di ba? Tama?
Jesus, ikaw na talaga.
Hmm?
Kahit noon pa man, ikaw naman talaga eh. At wala nang iba.
Amen!
<laughs>
<laughs> Oh, tara na. Tara na, Bekoy. Magbasa na tayo ng ating iba't ibang favorite Bible stories. Tara!
Ay, okay, ayos yan! Exodus, Exodus, Exodus.
Halika na! Alis tayo.
<laughs> Let's go.
But God shows His love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Romans five eight.
Hello, mga munting ilaw!
Hello mga munting ilaw! Ako si Sebi!
At ako naman si Bekoy.
At kami ang Sebikoy!
Sabi Koy!
Uy, Bekoy, alam mo may mga kaibigan tayong kasama ngayon na magsishare kung paano sila nakikipagkaibigan sa mga taong naiiba sa kanila.
Ay, talaga? Naku, maganda yan.
Mm-mm.
Parang mahirap nga yan, Sebi. O ito, pakinggan natin ang mga kaibigan nating bata.
Bibigyan ko po siya ng pagkain dahil pag binigyan mo po siya ng kabutihan, bibigyan ka rin po ng kabutihan sa'yo. Makikipagkaibigan po ako sa kaklase ko na makulit po. Ipapakita po ko ang pagkakaibigan ko po sa kanya na i-show ko po yung kabutihan ko na pwede ko po siyang maging kaibigan. Una po, ipag-pray ko po ang kaklase ko po at saka po maglalaro po kami at saka magiging mabait po ako sa kanya.
Hi mga Ayan, so meron na siyang botones dito. Pwede natin siya i-seal gamit ng glue gun sa likod para hindi lang siya masira. Meron na kayong <laughs> meron na kayong bracelet. Tapos ilalagay niyo na lang itong sinulid sa loob ng botones. Yay! Pwede niyo na siyang suotin tulad nito. Yung dito naman, ginawa ko lang ribbon. Yay! Sana nag-enjoy kayo sa crafts natin ngayon. Salamat!
Hi mga Munting Ilaw Kids! Kamusta na kayo? Handa na ba kayo matutunan ng ating action song for today? Very good! Ang title ng song natin ay Each and Every Day. So ang unang action natin ay ganito. Ang intro natin ay magmamarch. And then, isasabay natin ang ating mga kamay. Yan. Very good. And then, first verse. We like sheep. One more. We like sheep and then have gone astray. Yan. Kung saan pupunta ang ating paa, doon din pupunta ang ating kamay. One more. We like sheep have gone astray. Very good. And then, iikot lang. Everybody wants to go their own way. And then next one. But Jesus knows our every move. One more. But Jesus knows our every move. And then, and He came to rescue me and you. One more. And He came. And He came to rescue me and you. Very good. And then chorus. Our God proves His love for us. It's what He does each and every day. One more nga from chorus. Our God proves His love for us. It's what He does. And then each and every day. Each and every day. Pababa na yon. The next one. Our God proves He cares for us. Ulit lang. It's what He does each and every day. Repeat. Each and every day. Very good. And then second verse. All have sinned and fallen short. One more. All have sinned and fallen short of the glory of our God and Lord. Very good. And then, but Jesus came to seek and save. One more. Medyo mas mabilis yun pag sa song na. But Jesus came to seek and save all who call upon His name. And then chorus ulit. Our God proves His love for us. It's what He does each and every day. Our God proves. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day. Repeat, each and every day. And then next one. He is the one. One more. He is the one who loves us more, More than we could ever, may kasamang bend, imagine. And then He is the one ulit. He is the one who loves us more and more and more. Ulitin natin yung second time, mas mabilis yun. He is the one who loves us more and more and more. And then after nun, ulitin natin ulit yung first verse. And then, we like sheep have gone astray. And then ikot, everybody wants to go their own way. And the next one, but Jesus knows our every move. And He came to rescue me and you. And then last chorus, our God proves His love for us. It's what He does each and every day. One more. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day. Each and every day. And then ulitin natin yung march, yung ginawa natin sa intro. And then each and every day. And each and every day. And then last one, we jump. And one. Yan. Very good mga kids. Mamaya, pwedeng-pwede nyo na kaming sabayan.
Sana nagustuhan niyo ang story natin ngayon, kids!
Oo nga, Kuya Harvey. Magandang naging halimbawa ni Pedro. Kinaibigan niya si Cornelius kahit hindi niya kalahi ito.
Opo, kahit nahirapan po siyang gawin yon, sinunod niya pa rin ang ating Panginoon dahil ito ang kanyang kalooban.
Tama ka dyan, Sebi. Kahit mahirap, dapat pa rin natin itong gawin dahil ito ang sabi sa Bible.
Dapat natin ipadama sa lahat ang pag-ibig na pinadarama sa atin ng Diyos dahil ang pag-ibig niya ay para naman sa lahat.
That's right. Jesus Christ is our friend and He loves us.
Oh, sabay-sabay nga nating ulitin ang ating lesson for today, kids!
Jesus
Jesus Christ is
Jesus Christ is
Christ is my
my
my friend.
friend!
We like sheep have gone astray. Everybody wants to go their own way. But Jesus knows our every move. And He came to rescue me and you. Our God proves His love for us. It's what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day. Each and every day. All have sinned and fallen short of the glory of our God and Lord. But Jesus came to seek and save all who call upon His name. Our God proves His love for us. It's what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day, each and every day. He is the one who loves us more, more than we could ever imagine. He is the one who loves us more and more and more. We like sheep have gone astray. Everybody wants to go their own way. But Jesus knows our every move, and He came to rescue me and you. Our God proves His love for us. It's what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day. Our God proves His love for us. It's what He does each and every day. Our God proves He cares for us. It's what He does each and every day. Each and every day. Each and every day. Mga Munting Ilaw!